Patawa-tawa pa si Bardagon. Kala siya nga yung may-ari ng aking kastilyo ay akin naman. Babawiin ko yon at kukunin ko yung corona ko at trono ko. It's my chance! Nakatulog din si King Bardagon. Kukunin ko na yung trono ko, puno ko at higit sa lahat, corona ko. Buti tulog pa. Yan. Gumising ka, Bardagon! Ito talaga yung aking wand. Isasampal ko to sa mukha mo. Anong dito dito? Ay, akin naman talaga itong puno, corona. At higit sa lahat ay ito.
Sige.
Ulit nga.
Sige,
Anong iyo? Pinaghirapan ko yan. Ang kapal ng mukha mo. Nanakawin yung puno ko, trono ko, at corona ko. Hangin, hangin! Ilipad mo siya! Buti nga sa'yo, King Bardagon. Pahari-hari ka pa. Eh, di ka naman hari. Isa kang fake friend! Fake friend! Fake friend. Kukunin ko na yung corona ko habang naka, nakatulog pa si Bardagon. Salamat na kaibigan kong hangin na binalik mo sa akin ang corona ko.
Sige.
Mula ngayon, ako na mamumuno ng kalikasan kong are. Umalis ka, Bardagon! Simula ngayon, ako na yung mamumuno. Hehehe.